What's up mga kabulig? Ah, dito tayo ngayon sa bubungan ng apartment ni boss, oh. Ayan, oh. Ang bubong ng apartment niya ay meron daw tumutulo. May nagreklamo dito dito. Kaya ayan, lalagyan natin ng ano, pandikit para pag umulan hindi na siya tutulo. Ayan, oh. Ayan. Lagi tayo naka-face mask mga kabulig kasi namumutok yung labi natin sa ano, sa hangin, dry. Dadry tayo, nagda-dry ang labi sa hangin. Kaya ayan, umpisahan na natin maglagay ng elastosil. Ayan, oh. Pati ito, lalagyan na natin yan, yan, oh, yung inilusot na pasingawan kasi tumutulo din siya. Ayan, nalagyan na natin ng elastosil yung palibot ng binutas doon sa kanal pa naman ng yero binutas to mga kabulig, oh. Kaya posible talagang tutulo yan. Kakalat yan sa kisame. Ayan, tapos dito, ayan, naglagay na rin tayo dito. Ayan, yung mga pako na litaw. Kasi dyan lang naman posibleng tumulo yan sa mga pakong litaw. Tapos yan, oh, yung malaking ano na yan, oh. Yan, nilagyan ko na rin ng dikit yan. Ah, para wala nang irereklamo yung ating mga tenant pag umulan pa uli. Yan, dito tayo sa kabila. Yan. Yan, itong kabila, pinaglalagyan na rin natin yung pinaglalagyan na rin natin yung kabila. Ayan, oh. Oh. Puro tapal na yung bubong dito, oh. Ayan, oh. Ayan, puro elastosil na yan. Ayan, pinagdala pa nga tayo ni sir nito, oh. Ah, tawag dito ay plus band. Pagka medyo malaki na yung butas, lagyan nyo lang nitong plus band na to bago nyo lagyan ng elastosil. Ah, mabibili nyo to sa mga hardware, meron yan, Lazada meron. Ang pangalan ay plus band. Kasi yung malalaki na yung nabutas, hindi na kaya ng elastosil. Ah, lumulusot din, lalo na kung uh, sobrang mainit, lumalambot yung ating pandikit. Ayan, oh. Ayan, ito lang yung posibleng tumutulo dyan kasi lahat ng mga pako nilagyan na natin, no. Ayan. Ayan, nilagyan na natin lahat.
Yan, medyo gumanda yung araw. Kanina umuulan eh. Kaya ngayon lang tayo nakapaglagay. Thank you for watching. God bless. At uh, shout out sa mga naglalagay din ng Vulcaseal sa mga bubong nila. Yan, shout out sa inyo lahat. Uh, subscriber, uh, followers, shout out. Maraming salamat sa suporta. Bye bye.